Pero ito, hinati lang po namin ito yung mga tao. Mamaya yung pang alas dose, pang alas dos, pang alas kwatro.
Kasi gawa ng pati na yung flyer ko lagay ito sa
Ah, pwede pa.
meron ka dyan, wala?
Bukas pa. Bukas na po yung flyer. Kasi sarado po kahapon.
Eh, hingi lang si Mami para may bibigay.
Iba po kasi yung address, kumbaga po eh pinabago po namin. Ito po yung flyers dati po, eh iba yung address po. Kaya pinabago namin. Nine, ano mo, nine thousand mo, may voltage na.
Pure pa yan.
Mabilis lang naman po ito. Last, isa na lang po, isa na lang. Aba.
Ah, pwede ba ako din eh?
Yan dati, ah, dal isa na lang, isa na lang. Ah,
Pwede tayo, Mami. Pwede ni Mami.
hapon ay gumanda yung circulation, wag lagi po kayo nakasimangot ho. Tama po ba hindi? Yan pala po. Kumbaga po, kapag tapos ng palista natin, ayan, so uupo na po kayo. So, siyempre pag first time, normal is nasa unahan po. Kasi may ginagawa tayo dito na session. Gets po ba? No po. Ngayon, ah, so, magpapakilala po ako sa inyo po. Ang pangalan ko po is Arian Canlas from San Fernando, Pampanga. Isa po sa mga product presenter ng Kaizen Wellness Center po natin. Anong pangalan ko, mami? Oh, mahina na ang tinga. Dati pangalan ko po. Kayo po.
Arian Canlas.
Dapat mabilis kayo mag-ano po.
Tatandaan, tatandaan ninyo yun.
Pambabae nga lang po yung pangalan. Ano, para po, kapag po may mga katanungan po kayo, pwede, pwede po kayong lumapit sa amin. So, example po, ako po is Arian ulit, papakilala po ulit ako ha. Ma'am Rose, Ma'am Kim, Sir Joel, Sir Ariel, Sir ano po, Ernesto. Gets po ba? Or pwede, pwede nyo po silang pagtanong ano po. Tapos po, yung alkaline water, since first time po kayo, tulad nga sabi ni Pastor po kanina, kung gusto nyo pong hindi po lumapot ang dugo, iinom lang po kayo ng alkaline water. Gets po ba? Kasi sa hospital po ng Saint Luke's po, kung mapapanood nyo siya sa YouTube po kay Korina Sanchez, Alkaline Korina Sanchez, alkaline po ng Kaizen po, ang pinopromote po doon. Kumbaga hindi siya advertising, featured po. YouTube, nanonood po ba kayo ng YouTube po? Yan, mapapanood niyo po siya. Lahat po ng benefits. Tapos kung gusto niyo po mas maraming katanungan, nandito na rin po yung benefits niya. Yung level din po ng alkaline. No po? Bawal lang po siya isabay po sa gamot at mawawala po ang bisa ng gamot nyo. Kasi ang gamot is may merong acid. Gets po ba? Katagalan ng pag-inom po ng maintenance, mayroon pong side effect? Wala. Meron. Kasi may acid po tayo na nakukuha po sa gamot. Gets po ba? So, tulong po ni alkaline para i-neutralize po. Dun sa mga first time po natin, dati yan po ay gumagana na pa na po. So, dahil nagpakilala na po ako sa inyo, so ano naman, company background naman tayo. Siyempre, nagtataka kayo, bakit libre ang therapy? Tama po ba? Nasa part po kami ng actual advertising. Kumbaga po, ang company po namin, kaya naman po magbayad ng artista po. Doon sa mga company on. Kumbaga po, inilaan na lang po sa mga wellness center or ibinayad na lang po sa mga presenter po. Yung dapat pong ibabayad sa mga artista. Kasi unang-una, ang medical device natin na high potential therapy, yan po is kung yan ay mapapanood mo lang sa T V or mapapakinggan mo sa radyo, hindi ka agad maniniwala dyan. Tama po ba? Ano gusto niyo po ba na papanood lang siya, napapakinggan or nagagamit? Game po ba?
Nagagamit.
Yes. Tama po ba? Maganda, hindi?
Maganda na experience.
Oh, mas maganda. Kung kagandahan po dito, dalawang taon ho tayo magsasama po. Wala pong babayaran kundi ang tubig lang po. Kasi unang-una, doon sa alkaline water natin, benefited naman po kayo dyan. Kasi maraming pagbabago po ang mangyari kapag po araw-araw kayong nag-undergo ng therapy. Monday to Sunday ang Saturday ang open. Kasi Sunday po, iyan po is rest day or pahinga naman po. So ito naman po, papakilala ko siya. So ang model po niya is top of the line high potential therapeutic equipment made in Japan. Chugoku, Japan po siya invented po. Ano po? Kung may mga katanungan, uh, mag-google po kayo or mag-YouTube, makikita niyo po siya. Siyempre, magtataka po kayo, paano gumana po ba ang high potential therapy? Tama po ba sa mga first time? So dito po, papakita ko po sa inyo dun sa gilid. So kung nai kung naigagalaw pa yung leeg, pwede niyo pong tingnan po. Nagagalaw pa po ba dati? Ganun, ganun.
Ano. Ngayon, so nakikita niyo yan, uh, same na same lang, kung paano niyo siya makita, ganun din po gumagana sa katawan niyo po ang therapy natin. Kumbaga po, sa loob po ng twenty minutes, electric energy at negative ions po, yung pumapasok po sa pangangatawan. Gamit po ang ionizing pad connected po dun sa machine, meron po itong electric energy at negative ions. Kumbaga, kaya ako nagsasalita dito kasi kung di ako magsasalita, yung negative ions kasi nakakaantok siya. Gets po ba? Kumbaga, ipaparamdam ko na po sa inyo yung present na therapy. So, lahat po kayo ganito po. Ang Mami Mercy din na po. Kayong apat po pala. Kayo po yung mga first time. Kayo po ba ay uminom po ng tubig?
Opo.
Ngayon po, ngayon.
Kaunti. Opo, konti lang.
The more na mas madami siya, yung bioenergy niya, lahat ng ugat mo kasi, dadaluyan po niya. So, inom po. Ganun po ang therapy. Sige po, inom po. Ay, hindi pa pala umiinom ang dati eh. Para malakas po yung effect po ng bioenergy pa na po. Ayan, so dahil, mami, baka mapaini ka naman, konti lang. Ganito lang, mami. Ayan, so ganito po.
Uminom ka na rin, aray.
Ayan.
Sabi ko sa kanya,
Daddy, apak mabuti po. Ayan. So, meron siyang static.
ay,
Kala nyo, nagchichismisan lang tayo dito, ano?
ay, ay.
Ano?
Ayan ka na.
Dahil first time, matawa kayo ngayon, ano? Kala nyo, binito lang to. Hindi lang po yan dyan. Siyempre, mami, bawal ang karatihan. Ano lang, relax lang.
Nailag na.
Mm-hmm. O, di ba, ang lakas ngayon, ano? Kung hindi kayo inom, hindi po, kapag kasi first time, dapat iparamdam po sa inyo. Okay na po ba? Baba na po. Kumbaga po, meron siyang present kasi nga, kapag hindi po in-explain or pinaramdam sa inyo, baka isipin nyo parang ano lang tayo, nagsiseminar. Tama po ba? Gamit po si high potential therapy, meron siyang static na ikakalat sa buong katawan mo simula ulo hanggang paa. So, general treatment po siya. Ang kagandahan ni therapy po or ni high potential therapy, pwede po yan sa bata, may edad.
Ay, yung apo ko po malabo ang mata.
three years old pataas po, pwede po.
Pwede po na yun. Pwede.
Kasi ang bata ngayon, exposed sa mga gadgets po, katulad ng bata sa labas po, di ba?
Ayun nga, one thousand na ang grado ng mata niya.
Aha. Malakas po siya makapag, ano, radiation yun sila. Kumbaga, lalabo talaga ang mata kasi may ugat tayo sa mata. So dito, balik po tayo sa therapy po. So tulong ng electric energy, um, kaya niya pong i-activate or i-repair yung mga cells po natin na meron two hundred yung electric energy. Kayo po ba ay naniniwala ang katawan natin ay may kuryente?
Oo.
Tingnan niyo po ito ha. Doon po sa safety reminders natin, kung mapapansin nyo, bawal ho umupo dito yung may baterya ang puso. Meron po ba dito?
Wala.
Oh, may bakal yung loob ng katawan, may mga metal or mga gadgets or mga relo po, bawal nga po yan.
Kaya pala.
Apo, kasi bakit ko siya itinuturo sa inyo?
Ang tao, bakit nilalagyan ng baterya kapag po nag-malfunction yung puso?
Hindi pa daw po siya magte-therapy, may dala pa po siyang mga ulam.
Bakit kaya ganun? Para mabuhay. Alam niyo po ba magkano ang baterya sa puso? one to two million po ang halaga po niyan. Bakit mo lalagyan ng baterya ang puso mo? Ibig sabihin, meron tayong kuryente sa heart. Tama po ba? Kaya nga po yung taong fifty fifty, ginagamitan ng cardioelectric shock or defibrillator. Gets po ba? Yung naghihingalo na ba, pag may kaya ka, defibrillator or cardioelectric shock. Pero pag wala kang kaya, baka bombahin ka na lang. Tama po ba sa hospital? Totoo po ba hindi? Hinahabol po yung voltage ng heart natin. So same lang din po siya ng ganito po. So dito, si high potential therapy, may nine thousand voltage po siya. Pero hindi po yan lahat pumapasok sa katawan nyo ha. Kasi ang outlet natin or yung kuryente natin sa bahay, two hundred twenty lang po yan. two twenty volts po. Tama po ba, Ma'am Mer-, Ma'am Mer-, Merced? May baterya po ba ang puso niyo po? Ngayon po? Excuse lang, Ma'am Ro. Example, di ba bawal ka mag-open ng cellphone doon, pero pwede naman.
Baka sumabog.
Apo. Hindi naman sasabog po. Kumbaga, so mag- mag-over
Eh, pero ayoko magkuhan, <laughs> ayoko na mag, mag, mag,
pa dapat mag-shutdown yung battery. Apo. Kasi diyan, example, may cellphone ka rin dyan. Yung iba kasi nalolobat, baka mga malobat. Huwag kayong kabahan eh, wala man palang baterya.
Sabi ko naman, what?
Hindi, sabi agad yung ano, may baterya sa puso.
Hindi, hindi naman siya delikado. Kumbaga, contra-indication, di ba?
Bawal.
Baka malubat.
Pwede, pwedeng, pwedeng malobat yun.
Ah, di ba sa gasoline station nga, di ba, bawal daw magsigarilyo. Po, may waiver kami papapirmahan po sa lahat ng nagte-therapy, ano? Kasi alam nyo naman po, or i-explain namin.
Ayun.
Yan po.
Nagigitla na.
Hindi, mami, ano lang siya.
Ayan, naka-cellphone siya, oh.
Ganito po.
Ay, hindi, hindi pala cellphone.
Dati dito na lang.
Ayun.
Ayun. Is lahat po ng sensitibong ugat niyo sa katawan, katulad nga nung dito, di ba, may baterya yung puso niya. Kumbaga po, yun po yung way para po yung puso mo mag, mag-pump ng dugo or magbuga para yung circulate gumanda. Gets po ba? So dito po, lahat po ng ugat niyo sa katawan, kaya i-cleansing ni high potential therapy. Kapag may problem ang ugat, di ba, usually kapag may edad na, nagkakaroon ng pangingisig, pangingimay, forty years old or fifty ka na makakaramdam ka ng gano'n. Tama po ba hindi?
Ngayon ganito nga masakit.
Ugat po ang problema. Nagkakaroon po siya ng pagbabara, which is nandito po naman, ito po. Kapag umiidad ka na kasi or nagiging acidity ng katawan mo or acidic condition na siya, pag tumaas ng sobrang acid mo, ang tawag acidosis po siya. Yun nga, katulad ng sabi ni Pastor, kailangan i-alkalinize mo ang katawan. So paano i-disiplina nga, katulad ng ginagawa niya at nag-undergo ng therapy. Ito po is sa dugo po siya, Related. Kapag uminom ka, di ba, required sa atin, walong baso hanggang twelve glasses a day ang kailangan mo i-consume araw-araw. Gets po ba hindi? Kapag hindi ka uminom ng walong basong tubig or mahigit doon, ang katawan mo ay madidehydrate. Ang pinakamaraming water sa loob ng katawan natin kundi ay ang dugo po natin. Gets po ba? Kaya kung ayaw mong lumapot ang dugo mo, kasi dito sa atin, yung mga mineral station, yung mga mineral po, yan eh, nakapagpataas din po ng acid yan. Naniniwala po ba kayo? Kaya iba lang po ang alkaline natin dito, pangontra po siya dun sa mga tubig na may level na pwedeng tumaas po yung acid po natin. So dito mami, yung mga pangingisig mo or pangingimay sa ilang days lang po na nababawasan or nalilesen po siya. Kasi tinatanggal niya po yung mga plaques or yung pagbabara. Gets po ba? Naramdaman niyo yung vibration, di ba? Binavibrate niya yung mga ugat na mayroong pagbabara po. Di ba nagbabibrate, naramdaman niyo? Saan po ba banda ang mga ugat ng tao? Simula ulo hanggang paa, meron po tayong ugat. Ang dumadaloy po sa ugat natin ay ang dugo. Gets po ba? Kaya related po sa ugat at sa dugo po ang therapy natin. Kagandahan lang po dito, walang operasyon na mangyayari kasi nga, kapag umiinom kayo ng alkaline water hanggat gumagana siya, kaya niya po magpaluwag ng ugat at kaya niya po magtunaw ng mga toxin po sa ugat. Gets po ba hindi? Ngayon po, isipin nyo, saan lalabas yan kapag natunaw na? So nakalagay po dito, within the first ten days mong pag-undergo ng therapy, i-cleansing po yung toxin lalabas doon sa mga portal exit ng katawan natin. Gets po ba? Yung mga butas, hindi sa ilong ha. Hindi sa, hindi sa ilong, hindi sa tenga. Which is, nakalagay naman po, pag-ihi, pagdumi, pagpapawis, utot ka at didighal. Limang klase po. Kahit pumunta ka ng ospital, yan ang tunay na lason na pwede paglabasan ng katawan ng isang tao. Gets po ba hindi? Hindi sa paa ha. Baka isipin nyo sa paa, yung kalyo, hindi ganon. Eto ho, example ito. Mami, dun sa mga person, tandaan ha. Isa hanggang sampung araw mo daw paggamit po ng, hindi po, ng therapy po. Isa hanggang sampung araw mong dire-diretso, kini-cleansing yung katawan natin. Cleansing, tapos sunod nun, healing na dire-diretso na po. Gets po ba? Yung ihi niyo po, so nakalagay dito, mas lalo daw po siyang, apo, or makulay po talaga. The more din na mabula dan sobrang mas mabula pa po ang ihi po natin. Lalo sa lalo kapag sa buhangin ka umihi, sobrang bula. <laughs> Tapos yung ihi po natin nakalagay dito, basa po yung ihi, mami. Kayo po ba naniniwala?
Ay, joke lang po. Tapos po, yung pagdumi, ah, pwede kayong dumumi <coughs> dalawa hanggang tatlong beses daw po sa isang araw. Hindi po yan L B M po ha. Kasi ang tao, hindi lang isang beses kumakain, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Minsan limang beses pa nga, minsan anim na beses pa nga. Tama po ba?
Sino ba nagsasalita noon?
Kahit kay doktor kayo magtanong, kapag may ipinasok sa bibig nyo, dapat daw po merong ilalabas.
Ay!
Tama po ba?
Sabihin mo, huwag maingay.
Yun nga lang po, mga mami and daddy, kapag umiidad na, bumabagal po ang panunaw.
Pakinggan ka mo, pakinggan.
Tama po ba hindi? Kaya dapat po makadumi po tayo, dalawa, kahit dalawang beses lang po sa isang araw, okay na po yun kasi unang-una nagkakaroon po ng edad nga po, bumabagal yung cell metabolism or yung panunaw natin.
Hindi ko rin pinapakinggan niya na
So dito, dahil po gumagamit kayo ng high potential therapy, dudumi kayo talaga dyan ng dalawa hanggang tatlong beses.
Sabihin mo, huwag maingay.
Ang nakalagay dito, kulay itim. Pero huwag nyo nang silipin. Bakit itim? Kasi nga, toxin eh. Toxin is lason. Example, kumain kayo ng saging. Anong kinukuha lang ba sa saging sustansya?
Potassium.
Potassium.
Yes. Yung waste nun, ilalabas mo naman sa pagdumi. Gets po ba? Example, sino dito mahilig sa pansit canton? Yung mabilisan ba? Yung mga wala naman kasi bilis-bilis magluto lang ng gulay, no? Meron kasi kaming client dito, bata pa, mahilig daw sa pansit canton, sa mga energy drink. Ngayon po is nagda-dialysis na po.
Ay, tag sa kanila yan.
Ayan, ito, ang, oh, di ba? Bata pa lang, di ba po, nagda-dialysis na, iba na yung kulay ng katawan kasi nga mahilig sa mga preservative or processed food sila. Kapag kasi ang kidney mo ay na-damage gamit po yung mga pagkain na ganyan, ang dugo mo hindi siya malilinis. Isa ang kidney sa naglilinis po ng blood po ng isang tao. Naniniwala po ba? Lahat ng example, di ba lahat ng kinain mo or umino, ininom mo, lahat yan sumasama sa dugo. Tama po ba? Separate yung lason, separate yung mga sustansya. Gets po ba hindi? Yung lason po, tatlong klase lang po yung lason sa dugo. Ammonia, urea, at creatinine. Yan po yung mga lason sa dugo na pwedeng maapektuhan yung kidney ng isang tao. Totoo po ba hindi? Kaya yung sobrang taas na creatinine ng isang tao, nadadamage ang kidney, yun nga lang, dinadala sila sa dialysis center.
Der.
Papadialysis sila doon, si machine ang magpipilter ng blood mo. Imbis na kidney ang nagpipilter ng lason, si machine na sa hospital. Sino pong may alam po na nagdialysis ang tao? Kayo, alam niyo po ba yung ganun?
Ito na, sir.
Nakarinig lang po or nakakita na po?
Ay, ito pala eh.
Ay, ito pala ito si dinadialysis.
Ayan o. Hindi,
Hindi, hindi yan.
Ay,
hindi pa.
Kapatid niya.
hindi pala.
<laughs>
Iwasan mo. O, ayan.
May upuan pa yata doon.
Gets po ba?
Apa?
Apo.
Ano, kasi pa.
Ngayon, so dahil lagi niyo pong tandaan po,
Mamutong lang kamay kaya hindi namin ay.
Dito po kasi ma'am.
yung pawis nyo makate, huwag pong kakamutin.
Muna po doon.
Kung kayo ng bimpo po, ibababad nyo po sa maligamgam na tubig. Yun po yung pangkukuskus nyo po. Tapos, lagi po kayong uutot at didighal.
Parang bawal babalan. Nakababalan.
Gets po ba? Ganun po, normal mo ilalabas, pupunta yan sa mga muscle, mamamaga yan. Sasakit yung likod mo, balakang mo. Kaya kailangan, pag ikaw ay ganun na nga, pero wag dito, sa labas. Baka mamaya magpututan kayo dyan at naka-aircon tayo, ganyan. Sa labas naman po. Pero normal po yon. Toxin po siya. Sasabihin nyo na lang po, excuse po, toxin. Ah, ganun po yan na. So, limang klase po. Tapos po, dahil po seconds na lang yung therapy natin, example kasi, di ba example, sabay-sabay kayo nag-undergo ng therapy. Hindi po pare-parehas yung kondisyon ng katawan mo. Meron dito mabilis, may mabagal, depende sa health problems. Pwede pong, pwede po tayo makaranas ng constipation, nausea, is pag-imantuki, pananakit ng muscle. Yun po is improvement reaction. Ibig sabihin, umiepekto sa katawan po natin ang therapy. Gets po ba, mami?
Sabihin mo doon sa pakinggan kasi yung kanya.
Ang gagawin lang, ang pinakamatagal kasi niyan, ten to fifteen minutes lang. Ibig sabihin, nag-neutral yung katawan mo.
Open yung bibig. Open yung bibig.
Parang same ng baby. Kapag in-injikan mo ang baby ng bakuna, ano mangyari sa baby? Kasi umepekto ang... Pero ito, hindi gamot po. Huwag kayong mag-alala at di po namin kayo papainumin ng gamot. So maraming salamat po. Uh, ako po ulit si Arian Canlas. Kapag may mga katanungan, pwede kayong lumapit sa akin. So, pwede na po kayong gumamit pa po ng foot stocking. So maraming salamat po.
Ano, sabay-sabay na tayo tataya?
Ito ay mamaya na tumayo at naka-start na.
Alin ba?
Kanina, ten minutes.
Ay, hindi kulang.
Sige, ito po tatayo na po kayo po.
Diyan. Tayo na po kayo po.
Tayo na po kayo po.
Doon po kayo sa likod po. Babakunahan. Hindi, ito po.
Dalhin niyo po yung mga tubig.